Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood.
Tagumpay na sana ang plano ni Felma na matunton si Manuel dahil magbibigay siya ng malaking pabuya kung sino man ang makakapagbigay ng impormasyon tungkol kay Manuel. Sa kasamaang palad, nautakan sila ni Hazel dahil si Hazel na mismo ang magbibigay ng pabuya sa witness at pinagbantaan pa niya ito para manahimik na habang buhay. Kaya dismayado ang lahat, lalo na si Felma dahil wala na silang lead para matuntun pa si Manuel hanggang sa biglang tumawag na lang si Jessica at humihingi ito ng tulong. Subalit naputol ang pagtawag ni Jessica dahil nahuli na naman siya ng mami niya. At ang ikinakatakot ni Felma ay baka sinasaktan na naman ni Hazel ang anak niya. Nalagay pa ngayon sa panganib ang buhay ni Jessica dahil sa kagustuhan nitong iligtas si Manuel sa demonyita niyang ina, pero hinding-hindi pa rin susuko si Jessica. Hanggang sa bigla na lang tumawag si Aling Ninita kay Didang dahil ang hindi alam ng lahat, magkapatid pala si Aling Ninita at ang kasambahay ni Felma na si Didang. Biglang tumigil ang mundo ni Didang nang sabihin ng ate Ninita niya na nakita niya si Manuel sa lugar nila na kasama si Hazel at Jessica dahil nakilala pala niya si Manuel. Kaya hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Didang at sinabi kay Felma na alam na niya kung saan matatagpuan si Manuel, sa lumang bahay lang pala ni Hazel sa Bulacan. Maabutan pa kaya ni Felma at ng mga bata si Manuel at Jessica sa bahay ni Hazel? O huli na ang lahat dahil nakaalis na pala sila ni Hazel dahil babalik na sila ng Canada? Abangan!
Am I deluded? I'm the one who's always sorry. The